Hi mga kasari-sari store. So karon ano, ipakita ko lang sa inyo yung aking mga pinamili ngayong araw na to. So isang karton na ano, ito halo-halo na to dito, halo-halo na. So bumili ako ng isang sakong asin at isang galon na oil at isang sakong sugar. At ayun. And then may mga tubig na din tayo mga kasari-sari store, may mga tubig na din tayo. Tapos so ito na yung aking tindahan, no. So may na-extend na. So extension na dito. Ayan. So ano na mga kasari-sari store, hindi na medyo maluwag-luwag na siya, maluwag na siya. So hindi kagaya dati, nung hindi ko pa napa-extension, nung doon pa lang, so napakasikip talaga. Super sikip talaga siya. So ngayon, ayan na yung ating mga sabon-sabon dyan. Yung mga downy-downy, saka yung mga ano. So yung refrigerator natin is puno na rin. So ito yung mga nandito yung mga tuyo, toyo, oil at bigas. So meron na tayong dalawang klaseng bigas, no? So yun na. So yun lang yung update natin sa ating sari-sari store, mga kasari-sari store. So yeah. Yun pala mga kasari-sari store, meron pala akong bagong ito yung first business ko mga kasari-sari store, fish pond. So hindi ko lang siya binablog dati kasi ano, parang wala akong interest na i-vlog yung aking negosyo na sa fish pond. So yung fish pond namin, yung nilalagay namin sa ano, yung buhi namin sa fish pond is ano, shrimps. Shrimps yan mga kasari-sari store. So 2 months harvest, 2 months harvest. So ito yung feeds niya. Ito yung feeds niya. So yeah, i-update ko kayo mga kasari-sari store sa fish pond. Tapos ipakita ko sa inyo yung fish pond namin. So yeah. Pupunta ako doon at gagawa ko ng video. So yun lang mga kasari-sari store. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel. Laban lang tayo, laban. <laughs> Ayan.